Okay, Kitty, Mary, ituturo ko sa inyo yung bagong slogan ng Bunny. Ready na kami.
Ready na kami.
Girls, ayusin nyo. Siyempre naman, Nat. Girls, wag na kayong mag-away. Tara na. Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Guys, nagtitraining sila. Patapusin muna natin yung training nila. Hindi, Smiley. Hindi na ako makapaghintay. Tara na. Guys, sandali lang. Sino kasi i-date ko? Si Mary? Oo, si Mary. Okay, medyo kakaiba to ah. Guys, mga basketball players tayo. Dapat ibalik natin yung dati. Ang i-date natin, mga cheerleaders.
Bunnies are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Woo!
Oh guys, tapos na sila. Anong kukunin natin? Kukunin ang puso nila. Kumusta naman yung mga pinakamagandang cheerleaders? Girls, grabe. Ang gaganda nyo talaga. Mary, kumusta ka naman dito sa Bunny Team?
Victory! Victory! Boys, at bakit nandito kayo? Hindi nyo ba nakikita nagte-training kami? Okay naman, Max.
Okay lang yan, Diana. 1 minute na lang, tapos na yung training nyo. Kitty, mamaya sa cafe. Gusto mo ba mag-hot chocolate kasama ako? Ibibili kita. Mary, ako rin. Oo.
Boys, makinig nga kayo. Busy kami sa schedule namin ngayon, kaya wala kaming time sa mga relationship na yan. Diana! Girls, busy yung schedule natin. Oo nga, makinig nga kayo kay Diana.
Smiley, kausapin mo si Diana.
Boys, okay sa amin.
Diana, pwede ba tayo mag-usap sandali? Smiley, good luck sa'yo. Hintayin ka namin sa labas, pare.
Smiley, ano bang gusto mo?
Diana, si Timur may gusto kay Kitty. Si Max naman may gusto kay Mary. Tayo naman dalawa, pwede natin ibalik yung dati.
Hindi! Tsaka sabihin mo nga sa mga boys mo na wag ligawan yung mga girls ko. Busy kami. Wala kaming panahon sa inyo. Malinaw ba?
Diana, ano ba yan? Alam ko naman may gusto ka pa rin sa akin. Tsaka gusto pa rin kita. Lagi mo naman ako pinapatawad, di ba? Alam ko nagkamali ako, pero last na to, patawarin mo na ako.
Smiley, ano bang ginagawa mo para patawarin kita? Wala naman, di ba? Kumilos ka muna. Patunayan mo sa akin. Tapos, doon ako mag-iisip kung patatawarin kita o hindi. So girls, eto yung ginagamit kong mga brushes. Pagkatapos nyong gamitin, linisin nyo, okay? Oo, sige, lilinisin namin. Paano mo ba ginagawa yung smoky eyes mo? Gusto ko din ng ganyan para pansinin ako ni Dima. Relax ka lang dyan, ituturo ko sa'yo. Bakit, Shenya? Kanino ka ba nagpapaganda? Kay Kev, di ba break na kayo? Hindi ka naman magagalit. Hindi naman ako magagalit, pero sigurado ako hindi naman kayo magtatagal. Bakit naman? Eh baka ikaw naman yung may problema dati. Oh, hi sa mga bagong Frogs cheerleaders. Green. Oh, kumusta naman yung mga bago niyong uniforms? Anong nangyari dito? Hindi ka ba nagplansya? Ano ba yan? Gusot-gusot? Yana, wag mo nga hawakan yung skirt ko. Inggit ka lang. Well, Frogs, may gusto ba kayong sabihin para sa school article? Oh, wala kayong alam sabihin. Anong sasabihin namin? Eh di yung Frogs yung coolest cheerleaders dito sa school. Ah, talaga? Kayo yung coolest cheerleader dito sa school. Baka gusto niyong magpaturo sa akin. Nakita ko yung mga moves niyo. Thank you na lang, Yana. Pero hindi ka namin kailangan. Hindi kailangan. Baka nga kami pa yung maging third cheerleading team dito sa school. Sigurado tatalbugan namin kayo. Tingnan nyo nga yung mga moves nyo. Ang papangit. Mga palaka talaga kayo. Anong sinabi mo? Blandy, wag na natin silang pansinin.
Yana, nakita mo ba yung mga moves nila? Oo, kokak.
<laughs>
Girls, narinig niyo ba yung sinabi nila? Bakit ba pinigilan niyo ako? Hindi na natin kailangan ng third cheerleading team. Hindi na sila magiging cheerleaders. Dalawa na yung team dito. Eh, paano nga kung maging cheerleader sila ulit? Oo nga, Blondie, akin na yung pang smoky eyes. Wala nang smoky eyes. Magte-training tayo 3 times a day. 3 times a day? Grabe naman yun. Blondie, wag mo nga kaming utusan. Hindi naman ikaw yung team captain. Hindi, kailangan natin mag-training. Tara. Bravasti, kausapin mo nga siya. Bakit ayaw niyang kunin yung order natin?
Hoy Ice, anong ginagawa mo dyan? Bakit di mo kami puntahan dito? Alam mo Green, siguraduhin mo muna may pambayad ka. Tsaka ikaw Bravasti, kailan mo babayaran yung mga utang ni Green?
Bravasti, hindi mo pa rin binabayaran yung utang ko?
Hoy Ice, nagbayad akong 3,000 last week. Anong utang sinasabi mo dyan ha? Babaliw ka na no?
Oo nga, anong utang sinasabi mo? Sige nga.
Anong utang sinasabi ko? Eto oh, 2,500, may utang pa kayo. Green, anong utang yun? Binayaran ko na lahat, di ba?
Ah, yon. Dinala ko kasi yung mga friends ko dito. Nilibre ko sila. Sabi ko kasi mayaman yung boyfriend ko. Siya magbabayad ng mga orders namin.
Anong sabi mo, Green? Nilibre mo yung mga kaibigan mo? Ano ka ba? Bayaran mo yan. Di ko babayaran yan.
Ice, nakipag-break na ba siya sa akin?
Siguro. O Green, huwag mo kalimutan bayaran to ah.
Patrick, ang astig mo talaga.
Ano, Julie? Nabili mo na yung lenses mo? Masaya ako para sa'yo.
Oo, masaya rin ako.
Ice, dali mo nga yung menu dito. O-orderin ng girlfriend ko yung pinakamasarap.
Oo, tsaka yung pinakamahal.
Oh wow, ayun yung mga customer na gusto ko. Ino-order yung mga pinakamahal dito.
Karina, hello! Ang ganda mo naman, long time no see. Patrick, isang latte ako.
Karina, hindi mo naman sinabi na may +1 ka, di ba?
Green, anong ginagawa mo dito? Umalis ka nga. Karina, BFF tayo, nakalimutan mo na ba? BFF? Eh nung boyfriend mo si Bravasti, tinaboy mo ko. Nakalimutan mo na ba? Alis.
Karina, yan lobster, sobrang sarap niyan. Orderin mo yan, hindi hindi ka magsisisi.
Ah, talaga? Ah, Patrick, alam ba ni Gigi na habang nasa camp siya, nakikipaglandian ka kay Karina?
Green, subukan mo lang. Ice, bigyan mo nga ng latte ito, pero doon sa kabilang table ah. Okay, Patrick.
Alam mo, mas bagay kayong dalawa kesa nung si Gigi yung girlfriend mo. Ang sagwa.
Julie, tingnan mo si Karina tsaka si Patrick. Nagde-date na ba sila?
Ibon ko, gusto ko ng chocolate cake.
Hindi ka magcho-chocolate cake. Mag-fish and chips ka na lang. Ice, fish and chips nga, tsaka dalawang fresh juice. Sino sa inyo gumamit ng toilet sa first floor? Barado na naman. Hello, Teacher Mike.
Hello, Teacher Mike.
Tinatanong ko kayo, bakit barado yung toilet sa first floor?
Teacher Mike, bakit kami naman yung sinisisi mo? Bakit hindi mo tanungin yung mga cheerleaders, basketball players? Oo nga, Teacher Mike. Bakit hindi sila yung tanungin mo? Sila yung laging gumagamit ng toilet sa baba.
Losers, tinanong ko na sila, hindi daw sila yung gumamit ng toilet. Teacher Mike, ano nangyari? Bakit barado yung toilet? Ice, bigyan mo akong tubig. Alam nyo kung ano? Meron pencil case doon sa toilet, kaya barado. Hindi ako gagawa nun. No way! Karina, bakit mo nilagay yung pencil case ni Gigi sa toilet?
Eh, saan ko naman ilalagay? Karina, ginawa mo yon? Kawawa naman si Gigi.
Diana, please naman. Girls, ano ba? Nakakabigla naman kayo. Kakaumpisa lang ng cheerleading team natin. Relationship na agad ang gusto nyo. Pwede ba? Mag-focus naman kayo. Diana, gusto ko talaga si Timur. Tsaka Diana, hindi pa ako nagka-boyfriend na basketball player. Gusto ko talaga si Max. Pagkakataon ko na. Girls, hindi nyo ba naiintindihan? Bago pa lang yung team natin. Kaya kailangan natin mag-training ng mag-training. Yang relationships na yan, istorbo yan sa trainings natin. Ano, gusto nyo matalo tayo agad? By the way, Nat, kumusta ba kayo ni Ice? Okay na ba kayong dalawa? Well, Diana, hindi pa. Katulad mo, hindi ko din alam kung babalikan ko ulit si Ice. Naguguluhan pa ako. Nat, buti naman nag-iisip ka ng maayos. Girls, wag nga kayong padalos-dalos. Yang relationships na yan, makakapaghintay yan. Pero yung cheerleading, kapag na-miss nyo, hindi yun na mababalik. So, ibig bang sabihin, wala na kayong pag-asa ni Smiley?
Kapag sinabi mo sa amin na wala na kayo, hindi na rin kami makikipag-boyfriend.
Girls, wag na nga nating pag-usapan yung tungkol sa amin ni Smiley. Ayoko nang pag-usapan. Mahirap para sa akin.
Diana, naiintindihan ka namin.
Bunny rules! Bunny is the best! Bunny is the coolest! Victory! Very good, girls! Bunny is the coolest at walang relationship na makakapigil sa atin. Tara, girls! <laughs> Yung mga relationships na yan, panggulo lang yan. Padaanin nyo nga kami. Anong ginagawa nyo dito? Bakit nakaharang kayo dyan, ha? Umalis nga kayo dyan. Doon nga kayo. Tsaka aakyat kami ng hagdanan. Naka-short skirts kami.
Diana, mag-usap tayo. Promise, last na last na to. Oh girls, narinig niyo siya ha?
Ano bang gusto niyang pag-usapan? Girls, tungkol sa akin, mauna na kayo. Okay, Dima, anong gusto mo?
Diana, for the last time, pwede ba kitang maging girlfriend? Oo, talagang last time na to.
<laughs> At last time ko na rin sasagutin, Dima. Hindi.
Diana, sigurado ka ha? Si Blandy ng Frogs, nilalandi si Dima. Meron silang pinaplano. Kev, may pinaplano silang relationship.
Girls, narinig niyo si Dima? Pinuntahan niya ako dito para sabihin niya sa akin yung relationship nila ni Blondie. As if naman may pakialam ako. Dima, walang interesado sa mga relationships mo. Pwede ba? Padaanin niyo na nga kami.
Oo nga, tsaka wag niyo kaming sisilipan.
Tara na, Dima. Puntahan na natin yung mga frogs. Sandali lang, Diana. Hindi man lang ba kita napaisip?
Oh my God, girls! Narinig niyo ba yon? Mababaliw na talaga ako dito. Dima, tumahimik ka na nga dyan. Guys, wala kaming panahon sa mga relationships na yan.
Padaanin niyo na nga yung mga bunnies.
Tabi dyan.
Kev, wala talaga. Hindi na naman tumalab yung plano natin. Pare, di ba sabi ko ang i-date mo si Blandy para ma-realize ni Diana kung ano ang nawala sa kanya? Di ba? Kev, masyadong matangkad si Blandy para sa akin. Magmumukha akong unano. Pare, size doesn't matter. I-date mo na si Blandy. Maniwala ka sa akin. Imagine mo naman, football player ako. Tapos ganito kalaki yung cheerleader ko. Para akong si Gigi, siya si Patrick.
Smiley, ano ka ba? Relax ka lang. Masyado kang high blood. Mag-isip na lang tayo. Wala eh. Ayaw talaga sa relationship ni Diana. Hindi ako naniniwalang ayaw nila sa relationship, no? Puro lang naman kayo daldal eh. Bakit? Ikaw, na-date mo na ba si Kitty? Ikaw, na-date mo na ba si Mary? Wala, bokya pa rin kayo. Pero kami ni Diana, almost 1 year kami nag-date. Almost 1 year. Max, ganun ba sila katagal ng date ni Diana? Well, ina-exaggerate lang niya. Kasi away, bate. Away, bate. Ganun sila. Guys, mahal ko si Diana. Mahal ko siya. Kaya please lang. Bigyan nyo naman ako ng advice na may kabuluhan. Kasi para sa inyo rin to. Para ma-date nyo sila Mary tsaka Kitty. Siguro, bili mo siya ng chocolate o kaya bulaklak o kaya teddy bear. Ay nako Timur, laos na yan mga yan eh. Eh wala na ako maisip, ano pa ba? Okay, meron akong idea pero nakakatakot to. Delikado tong pinaplano ko. Max, walang delay, delikado. Sabihin mo sa amin yung plano mo.
Leila, kapag sinuntok niya pa yung mga lockers, lalabas talaga ako. Yana, huwag kang maingay dyan. Pakinggan natin yung pinag-uusapan nila.
Okay Max, so-so lang yung plano mo. Pero wala na tayong choice. Sinabi ko naman sa inyo, di ba? Delikado tong plano. Oo nga, masyado silang sensitive. Lalo na si Diana. Baka himatayin pa yun. Okay boys, gawin na natin to. Wala nang atrasan.
Leila, muntik na akong mabingi nung sinuntok niya yung mga lockers. Ang sakit kaya? Yana, okay lang yan. Anong okay? Yana, narinig mo ba yung pinag-uusapan nila kanina? So? Tara na nga. Okay. Wow, girls! Tingnan niyo si Patrick. Kasama niya si Green tsaka Karina. Bago to ah. Diana, tingnan mo si Dima tsaka Blondie. So, totoo nga. Dima, ang cool mo talaga. <laughs> Well, good luck na lang sa kanila. Diana, nagseselos ka? Hindi, bakit ako magseselos? Diana, don't worry. Hindi naman totoong sila. Oo nga, masyado siyang matangkad para kay Dima. Well, wala naman silang pakialam doon. Girls, nagpunta ba tayo dito para pag-usapan si Dima tsaka Blondie? O para mag-snack after ng training natin? Ice, apat na vegan salad.
Okay Nat, apat na salad. Ice, ice, malamig na tubig, bilis! Tubig! Ice, bilisan mo! Malamig na tubig, please! Pakibilis! Ano nangyari? Ice, bilisan mo! Kahit anong tubig! Malamig, kahit ano, bilisan mo! Guys, guys, tulungan nyo kami! Sino may tubig dyan? Yung malamig mas maganda! Kailangan ni Smiley ng tubig! Bilisan nyo! Ano nangyari?
Ano? Anong nangyari? Diana, anong nangyari kay Smiley?
Okay, thank you, Ice. Thank you.
Boys, anong nangyari kay Smiley?
Pumunta ka sa gym para makita mo.
Baka may nangyaring masama kay Smiley. Girls, pupuntahan ko siya. Nakakainis yung mga nangyayari dito.
Sandali lang, Kev. Sundan mo sila. Tignan mo ano nangyari. Dima, bakit ako lalabas? Bakit ako? Bigyan mo yung tubig. Bilisan mo. Smiley, eto na yung tubig.
Anong nangyari? Smiley? Smiley?
Diana, eto nakikita mo. Ano nangyari sa kanya? Gusto namin sabihin sa'yo, kaso ayaw mo kaming kausapin eh.
Smiley? Smiley?
Smiley, eto, uminom ka ng malamig na tubig.
Tatawagin ko ba si Teacher Mike?
Wag! Wag mo siyang tawagin. Girls, sandali lang. Guys, anong nangyari sa kanya?
Masakit yung loob niya. Nasaktan siya, Diana. Nasaktan. Oh, Diana, ayaw mo kasi siya kausapin eh.
Smiley! Smiley si Diana to.
Diana?
Oo, uminom ka ng tubig. Oh my God! Mahal niya talaga si Diana.
Nakakainggit. Gusto ko rin ng ganyang love.
Oh, at anong nangyayari dito?
Ano boys, success ba yung plano nyo? Girls, wala kayong kinalaman dito.
Oo nga, umalis nga kayo. Labas! Tinutulungan ni Diana si Smiley. Ang sweet naman.
Oo, boys, ang ganda naman ng plano nyo. Mahihimatay kunwari para sa pagmamahal. Ang galing.
Lumabas kayo dito! Diana, di ako makahinga.
Boys, anong sinasabi nila? Alam mo, Smiley, kung hindi mo pinagsusuntok yung mga lockers kanina, hindi sana kami magsasalita.
Narinig namin ni Yana kanina yung pinag-uusapan nyo. Yung plano nyo na mahihimatay si Smiley para maawa si Diana. Ano boys, successful ba? Ano? Smiley, anong ibig sabihin nito? Boys, anong ginawa nyo? Niloko nyo kami? Mga sinungaling! Girls, tara na nga!
Smiley, anong gagawin natin ngayon? Guys, palpak tayo. Lagot na ako. Baliw tong si Leila tsaka Yana eh.
Boys, si Diana lang naman na magpapauto sa mga plano nyo.
Good luck na lang sa inyo.
Guys, mukhang talagang hihimatay na ako.
Girls, bakit ba ako nagpaloko sa kanila? Ang bobo ko talaga. Nakakainis. Diana, ang galing kasi nila umarte.
Pati kami napaniwala nila.
Baliw talaga yung Smiley na yan. Baliw siya. Paano ko siya babalikan kung ganyan siya? Manloloko siya, sinungaling, ayoko na sa kanya. Guys, like and subscribe to the channel and wait for new cool episodes. Bye, guys! Diana, di ba sinabi ko na sa'yo manloloko si Smiley? Girls, narinig niyo ba? Sasabog na yata yung ulo ko dito, nakakabaliw. Ano bang gagawin ko? Guys, wala kaming panahon dyan sa mga relationship. Relationship.
Yeah, relationship! <laughs>
Talagang nababaliw na ako. Diana, naiintindihan ka namin.
Diana, naintindihan ka namin.
Bunny rules!
Bunny rules.
Bunny is the best!
Bunny is the best.
Bunny is the best!
Bunny rules.
Bunny.
Bunny rules.